Mga kakabs, napaka-boring dito sa bahay. Tara, i-tour ko kayo sa simbahan namin.
口寄せの術。
Oh, nandito na tayo sa aming simbahan. Okay guys, so quick tour lang yung gagawin natin dito. So ipakita ko lang sa inyo kung anong hitsura ng simbahan namin. Okay, let's go. Pero syempre, bago sa lahat, kung hindi ka pa nakapag-follow sa aking page, baka naman. Meron palang dalawang court dito at ito yung unang court. Ito naman yung pangalawang court. At ito naman yung patron house dito sa Cebu. Ayan. At ito naman yung Cebu Temple. At dito namin gagawin yung mga pagkasal, yung endowment, tsaka yung baptism for the dead. Totoo lang talaga, mga kakabs, nahirapan ako magtagalog. Pero gagawin ko kasi marami tayong mga follower nga taga Quezon City dyan. Ayan, shoutout sa inyo, mga idol. At meron din kaming dalawang chapel dito sa Cebu, sa Lahug area mismo. Isa na to yung nasa likod ko. At yung pangalawa naman na nandito sa likod ko. At dito lang nagtatapos ang ating video. So maraming salamat talaga sa pagpanonood. At gaya sa sinabi ko, quick tour lang to. Kung meron naman kayo mga suggestions o mga katanungan, feel free to comment down below. At maraming salamat talaga, mga kakabs. And always remember, decision determines our destiny. Ingat!